Dahil maulan nga ho pala ngayon mga kalinggit at malamig ang panahon, nagluto nga ho pala ako ng sopas din nga ho pala sa boarding house. Yo naman! Pagdating ko nga ho pala mga kalinggit, din nga ho pala sa boarding house ay nagbili nga ho pala ako ng lulutuin kong pansopas. Nagbili nga ho pala ako ng pasta, star margarine, chicken cubes, patis at syempre yung gatas. Nagayat ko na nga rin ho pala dyan yung mga sangkap na ating ilalagay din sa sopas. Ari nga ho palang repolyo, hotdog, carrots, sibuyas at bawang, tapos ari nga ho palang karning manok. Habang nagagayat nga ho pala ko dyan mga kalinggit ng mga sangkap na ating gagamitin sa pagluluto ho ng sopas, ay nagpainit na nga rin ho pala ako dyan ng tubig. Nung nakulo na nga ho pala ay nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kaserola. Nang mainit na nga ho pala rin kaserola, naglagay nga ho pala ako dyan ng kaunting mantika, tapos maglalagay din nga ho pala ako dyan ng margarine para hindi nga ho pala agad masunog. Tapos magigisa na nga ho pala tayo dyan ng bawang at sibuyas. Haluin lang ho natin ng mabuti hanggang sa maging brown. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring karning manok, tapos igigisa-gisa lang ho natin arin ng mabuti. Maglalagay nga ho pala tayo dyan ng mga pampalasa ng patis, umami, paminta, para mas lasan-lasa nga ho pala yung ating manok. Maglalagay nga ho pala tayo dyan ng chicken cubes, tapos haluin lang ho natin ng mabuti. Kapag nga ho pala okay na, ilalagay na ho natin yung mga hotdog, carrots, tapos ari nga ho palang pasta ng sopas. Kapag nga ho pala mga kalinggit nagluluto ng sopas, akin muna nga ho palang ginigisa rin pasta para mas masarap yun naman. Pero depende rin nga ho pala sa inyo mga kalinggit kung ano nga ho pala yung inyong inuuna, kung kayo nagpapakulo muna ng tubig bago nyo ilagay yung pasta. Para sa akin naman ho, yung ginigisa ko muna ho yung pasta, tapos nagpapakulo na nga lang ho pala ako ng tubig para hindi ho malupsak yung ating pasta. Naglagay na nga ho pala ako dyan ng mainit na tubig, tapos atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto yung pasta. Makalipas nga ho palang ilang minuto at kulong-kulo na nga ho pala ring sabaw at medyo luto na nga ho pala yung pasta, ilalagay na ho natin aring repolyo. Tapos maglalagay na nga ho pala tayo dyan ng gatas at malapit na rin naman ho aring maluto. Inilagay ko na nga rin pala diya yung natitira pang star margarine para mas masarap yung ating sopas at para mas magandang tingnan yung ating sabaw at nakakatakam yun naman. Sa punto nga ho pala rin mga kalinggit ay talaga naman ho nakakagutom na ho yung amoy at nakakatakam. Dahil luto na nga ho pala rin mga kalinggit ay pwede na nga ho pala tayong kumain. Ay siya mga kalinggit, kumuha na kayo dyan ng tasa at nang mabigyan ho kahit isang tasang sopas at masarap nga ho pala rin pagbagong luto at mainit-init pa yun naman. Kain tayo mga kalinggit at sorry agad sa matatakam diyan sa pagkain ko nga pala ng sopas, lalo na kapag paborito ang sopas. Tapos sasabayan nyo pa ho ng slice na tinapay ay digay pagkakasarap ho na rin yun naman. Para hindi nga ho pala kayo dyan mga kalinggit matakam din sa aking kinakain na sopas, ay siya magluto na ho kayo dyan sa inyong bahay at masarap nga ho pala rin ngayong maulan. Ay paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna ulit yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. Kung di pa ho kayo nakakapag-follow dyan, ay siya mag-follow at mag-share na rin ho kayo diyan para ho lagi nyo napapanood yung simpleng luto ko ho dito sa boarding house. Bukas ho uli. Bye-bye!